Magandang umaga sa ating lahat. Ito guys, ito yung panahon, maulan na panahon, dahil walang tigil ang ulan, kaya ito guys, oh, mga pananim. Ito po yung ano, sa likod namin. Tubig na po. Ayan guys, oh. Dahil wala pong tigil ang ulan, kaya ganito po yung kapaligiran. Medyo ano na yung mga tubig. Ayan guys. Tingnan niyo po yung ulap guys, oh, ulan na naman. Panahon na talaga ng tag-ulan, kaya ganito yung araw, walang araw. Ayan guys. Pati yung mga pananim kong ampalaya, medyo nabubulok yung mga bunga niya dahil sa ulan. Mapagpalang araw sa ating lahat. Have a blessed morning, everyone.